Good morning mga master. Gising na mga boys. Hindi tayo ng tubig para pagkape. Master Dick gising na rin. Si Kamanding. Lululo.
Siguradong rapagrap.
Dito na sa loob.
Ano na naman tayo nito?
Oras natin ay 5 o'clock. Luto na tayo almusalan tanghalian para hanggang mamaya. Medyo mababaw ang tubig ngayon. Sana makadali pa tayo ng maganda. Bali, ang nahuli natin ito, may laman na itong box natin. Ano na yun, sa muna sa baba. Sana makadagdag pa tayo. Good morning mga master. Pangalawang araw natin ngayon. Kasama pa rin natin sila Master Paniiking.
Basta mabilad oh.
Shout out kay Mading ano, Linlin. Kay Dex. Si Kuya nandun pa. Ngayon ang target natin ngayon, pupunta tayo dun. Sa kantuhan na yun. Hanggang maga pa. Ang oras natin, 6:15. Tara, kita-kita tayo dun mga master. Ha.
Hindi dyan sunugin doon.
Ito yung magiging fishing spot natin.
Walang evidence.
Okay ganda, okay ganda. Dito tayo mga master pupunta. Uli! 1-0, oh, banat na! Basa agad! Grabe naman yon. Ang laki nun. Ay, riyan. Hindi nadali. Ang lalaki man ta ng alon. <laughs> Fish on. Ayan na. Ayan na. Malaki to mga master. Ay, putang galod yan. Sayang.
Tapos sa ano na.
Oh, pisya na naman tayo mga master. Putang ina, malaki ito. Malaki ito, bay! Malaki ito! Oh! Manuping, manuping, manuping! Whew!
Ay.
Okay.
Sayang, kuha na sana.
Timpo tayo mga master!
Anit na yan.
Ganun lang. Kapit? Ha?
Sabi.
So yun mga master, update sa pagpipising natin. Lilipat na tayo ng spot. Doon yung bangka natin. Bali, maghahakot lang kami ng mga gamit. Yung spot natin, oh. Grabe. Grabe ang alon, oh.
Ano si ano?
Mga master, ito yung spot namin. Yan, oh. Oh! Woo!
Oh,
Yun, hakot muna kami ng mga gamit mga master. Yun, dito na tayo sa base natin. Grabe. Nandito sa lugar ito mga master.
Matapos ka lang din nakabutin tayo dito.
Ha?
Ako na nakadya. Kamali.
Kasi mga master, nandito yung mga gamit namin. Tayo magliligpit ng ating ano ay maghahakot tayo ng mga gamit doon. Yung mga nahuli natin dito, lipat na natin dito sa kabila. Yan mga master, oh. Sana all. Ganito yung nalaglag kanina, oh.
Kaangat yun na lang eh.
Nanganip na yan. <clears throat> Yan. Yun mga master, lipat kami ng spot. Punta tayo dun sa may Bindita. Pero dito tayo dadaan. Try natin mag hila-hila at magtutrolling tayo kung makakadali tayo ng tanigi. Sana meron para sulit yung ano natin pag uwi bukas ng umaga.
Kaya ano na yan, malakas ng bangka natin. Ay mababa-baba lang.
Oh, yeah! Kakainis naman yan.
Sabi sinasabi.
Star good size oh. Pinahirapan tayo nito pagtanggal ah. <clears throat> Ito yan mga master. Diyan muna naman. Ito may pulse oh. Ang pulse. Pulse. Strike. Meron dito talaga. Dito lang. Dito lang sa malapit.
Ano, may punit-punit sila.
So yun mga master, malapit na tayo sa nilipatan nating spot. Dito naman tayo sa isang maliit na isla na yan. Diyan naman tayo. May ano pa tayo, may 4 hours para makapag-fishing dyan. So yun. Tabay lang mga master. Tingnan natin kung maganda yung magiging laban natin dito. Yung laylo lang yung takbo natin kasi nga talagang sulit ang mga bato dito. Baka tayo mapasabit. So yun mga master. Last spot natin to. Sana makadali na tayo. Kasama natin si paring Iking. Ay, puta sayang. Laki nun. Sayang yun ah. Strike.
Fish on. Basta mga master. Malaki-laki ito mga master. Woo! Fish on! Fish on! Grabe mga master ang mga anak ng grouper dito. Ha? Ay, mga laman pambibig oh. Ayos. Yan, ito pain natin mga master. Sa gusto mag-avail ng ganitong pain, ilalagay ko dyan sa description yung link. Okay. Oops, ya. Liglig. Uy. Uy, tao pa. Kanang lumayas boy. Dahil pag-aari na kita. <laughs> Mga master. Nakatakas pa siya eh. Buti na lang hindi pa na-expire yung ano ko sa kanya, orasyon. Soft bait. Yan, Bearking Lures from yan, soft bait, Bearking Lures. Bearking Lures, yan mga master. So gusto mag-avail, lagyan natin sa description yung link. Fish on. Fish on. Yan mga master oh. Mga pulang isda. Okay. Uy. Sinabit. Sinabit pa ang puta. Yun, labas, labas, labas. Yun, labas. Labas, labas dyan, labas. Woo! Ayos mga master. Good size oh. Gusto nyo ba mga master ng pain na sigurado, epektibo at talagang hindi ka masisiro? Ito, subukan nyo. Ang ano natin, Bearking Polaris. Ayan mga master. Bearking Polaris na soft bait. Pang anti-zero yan mga master. Yan oh. Alright.
Baraka mga master, baraka. Okay. Laking baraka. Jambong baraka mga master. Dali mga master. May tandog nino. Yan. Ha? So yun mga master, uwi na kami. Time check. Magto 2 o'clock. Ano ko? Ha? Bakit?
Puro sabit yung balmit ni.
Nakita kita nakagulpi ka na ng baraka. Yun, uwi na kami mga master. Ayos guys.